Good day mga kasaka! Panibagong araw, panibagong video, panibagong vlog at panibagong update nga na naman. <laughs> So, ayun, at uh, nadagdagan na naman tayo ng apat na subscribers. Ayan, shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga nadagdag, nadadagdag. So, sa uh, mapupunta sa video na to, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa ating mga ginagawang video. So, flex ko lang yung ating uh, alright, ang ating mga Rhode Island Red Chicken. Alright, kumpleto pa rin hanggang ngayon. At uh, malalakas. So, dahil uh, hapon na, uh, four o'clock na ng hapon. So, ayan, maglalagay na tayo ng pagkain. So, ngayon ay twenty-two. At uh, ayan, mag-aantay na lang tayo kung may lumabas. Kung meron, salamat. Kung wala, eh di wala tayong magagawa. So, yung ibang mga Rhode Island, ay, Rhode Island Red natin. So, siyam yan. Uh, tatlo na lang yung natira. Yun nga ay dahil uh, tinamaan sila ng buti. Alright. So, dahil uh, malinis naman, ang gagawin natin dito ay lalagyan na lang natin sila ng ano, ng mga pagkain. So, yun. Uh, yun naman, may yung Rhode Island Red doon. Ah, uh, walong itlog, tatlo ang napisa, at uh, hindi kinaya ng dalawa. Ayan, isa na lang natira. Pero okay lang. Ang importante, nadadagdagan yung mga Rhode Island Red natin ngayon. So, lagyan ko muna sila ng mga pagkain. So, unahin lang natin dito. So, wala pa tong, uh, uh, sobra lang tong one fourth. So, hindi pa ako pwede magpakain sa kanila ng marami dahil uh, inaantay natin kung uh, maglalandi ba sila. Kakatapos lang nila ma-A I noong uh, January four.
So next dito rin sa uh, gitna, ganun din. Uh, tansyahan lang din to. So dito naman ay uh, mga finisher na. So kailangan natin silang uh, um, supplyan ng maraming ano, uh, pagkain. So silang pito ay uh, anim na ano dito, anim na uh, puno. So siguro more or less mga eight kilos yung pakain sa kanila. So dito naman mga kasaka ay huli ko siyang pakainin.
Gusto ko kasi siyang may stress. Kasi um, isang linggo na, uh, magwawalong araw na siguro nung winalay natin yung mga uh, biik niya. So until now, hindi pa siya naglalandi. At uh, wala akong wala siyang pinapakitang mga senyales. So at tinitipid din natin siya sa ano sa pagkain. Uh, hopefully antayin natin mga two days to three days pa. Kasi dapat uh, after niyang mawalay, five days to seven days dapat naglalandi na yung ating inahin. Ang nag-iisa natin ditong uh, uh, biik. So pre-starter na rin to. Pwede na sana itong ihalo dun sa anim. Yun nga lang nag, uh, nag-aalala kami kasi nga ay pilay, so baka ibuli. Pero mas malaki ito kaysa dito sa anim na to. Ayan. Lahat to mga malalakas ng kumain. So pre-starter na sila. Ayan. So nagpapakain ako dito ng tatlong beses sa isang araw. So tinatansya ko lang din, pag nakita kong ubos, side na side, naglalagay pa ako ng konti. Ang pinaka-importante sa ating mga alaga ay ang tubig. So napakahalaga ng tubig kasi kahit bugbugin mo yan ng napakaraming uh, feeds, kung kulang sa tubig ay hindi rin nila ma-achieve yung uh, nais mong pangangatawan or kalusugan nila, yung malusog na pangangatawan. So ayan, um, halos na lagyan na natin lahat ng tubig at um, tapos na rin naman sila. Yung iba, uh, so, tahimik na. Ayan. Ayan, so tapos na rin to. So muli, maraming maraming salamat sa nadagdag na ating mga subscribers. Ayan, sa mga kap, sa makakapanood ng video na to, <laughs> please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para update kayo sa ating mga ginagawang video. Alright. So, ako nga pala si Edgar, ang simpleng magsasaka from Bicol. Laging tandaan, sa simpleng pamumuhay, masaya ang buhay. Taon mo to, buwan mo to, araw mo to. I-claim mo yan.
Peace!